Nilagyan ko na nga ng solar itong bahay kubo namin dito sa bundok, mga kamasil, kasi nga medyo madilim talaga kapag walang ilaw. Bali, dalawang solar nga pala yung aking binili dito at dito ko lang nilagay sa may puno ng babalod at nag-harvest na rin pala ako dito ng mga abukadong malagkit. Good morning, mga kamasil, ngayong araw nga pala ay pupunta naman tayo ng bundok doon sa bahay kubo. Ito yung day 1 ng vlog natin doon, mga kamasil, kasi ilang araw tayong hindi nakakabalik eh. At dala nga pala natin yung ating nabiling solar na ikakabit natin doon sa paligid ng bahay kubo. At doon din tayo mag-overnight mamaya. Ngayong araw nga pala ay maaga pa akong umakyat dito sa bundok para naman kahit papano ay maaga tayong makakarating doon at meron pa tayong dadaanan. At ito nga pala yung aking dadalhin papunta doon sa bahay kubo. Dinala ko pala yung nabili kong solar na dalawang piraso at dumala na rin pala ako dito ng katol para iwas dengue. Nung isang araw nga habang nag-i-scroll ako doon sa TikTok ay meron akong napansin at nagbebenta ng solar. Grabe, mga kamasil, buy one take one, 900 pesos, sobrang mura na, kaya naman hindi na ako nag-atubili na bilhin ito. At dito nga sa part na to ay magsasalita muna ako ng Bisaya. Bali, ang salita nga pala namin dito sa Romblon ay unhan. Parang kahawig din siya ng Ilonggo pero iba po siya sa Ilonggo. Ang Romblon kasi ay may sariling dialect man ran. Paiba-iba ba ng istorya dyan sa lugar namon, bay. Ngayong araw nga pala ay pupunta tayo dun sa kabilang bundok bago tayo pumunta dun sa bahay kubo. Dahil ngayong araw, harvest muna tayo ng mga natitirang bunga ng avocado na malagkit o lagkitan dito sa kabilang bundok. Kaya tara, samahan nyo kami. Let's go! Tong akon dara gali kaina nga pagkaon kag solar ay binilin ko lamang sa puno it kansilay. Dahil kayang adlaw ingwa kita't ayanan, ayanan naton to atong mga abokadong malagkit, harbison naton dahil kabuhay-buhay ron gid naton nga wa naton na-harvest to. Abo man bay pati sa akon it nag-order it mga abokadong malagkit ay pangbaligya man kuno nanda bay. Bali, ganito nga pala ang salita namin dito sa Romblon, mga kamasil, parang kahawig din siya ng Ilonggo, kaya shoutout sa mga Ilonggo dyan. Doon nga sa nakaraang upload natin ay maraming nanood doon at umabot nga pala ng 700,000 views in just one day. Grabe, sobrang sulit. Halos lahat ng taga Iloilo ay nanood doon sa aking mga vlog, kaya shoutout po sa inyong lahat. At para na din po sa mga nagtatanong sa akin kung taga saan daw ako, ako po ay tubong Romblon. Sa Tablas po ako pinanganak, mga kamasil, kaya naman perfect man din. So yun, fast forward nga pala tayo. Bali, nakasungkit na rin pala ako dito ng mga abokadong malagkit. Pagkarating ko dito, mga kamasil, grabe, sobrang lalaki ng mga abokado dito. Itong abokado nga pala na pinagkukuhaan natin ngayon, bali isang puno lang pala ang pinanggalingan nito. At itinanim nga namin itong buto nito nung mga nakaraang taon pa talaga. Grabe, mga kamasil, ilang taon nang nakalipas, pero tingnan nyo naman ngayon, namunga na. At dahil medyo nahirapan nga ako kanina sa pagkuha ng abokado dun sa baba kasi sobrang haba yung ating kuruhit, kaya naman naglipat na ako dito sa taas. Kaya naman after lamang na ilang oras dyan ay nakakuha na rin ako dito ng ganito kadaming abokado. Ganito nga pala kadami yung mga na-harvest ko ngayong araw at grabe, sobrang lalaki at ang ganda pa ng kulay. Mga lagkitan nga pala ito, mga kamasil, at pagkatapos inilagay ko lamang dito sa isang sako para naman mabuhat ko na at maiwan ko na doon sa may puno ng kansilay. Kaya pagkatapos ko nga malagay sa sako dyan, agad ko naman binuhat papunta doon sa may puno ng kansilay. Grabe, sobrang dami talaga, mga kamasil. Sarap naman nito kapag nilagyan natin ng gatas at asukal. So yun, mga kamasil, bali dito na pala tayo sa mga dala natin na pinag-iwanan kanina. Ngayon naman ay didiretso na tayo doon sa bahay kubo para maikabit na natin tong solar na nabili natin. <clears throat> Yan, iwan muna natin yung avocado natin doon. Mamaya na lang natin dadalhin pauwi. Yeah. Grabe. Sobrang bigat nito, mga kamasil, oh. Dalawang solar kasi ito. Tapos may dala na rin tayong katol. Iwas lamok. Alright, let's go.
Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad papunta doon sa bahay kubo ay nakarating na rin pala tayo dito sa may patag. At dala-dala ko nga pala yung aking alaga dito na kambing na si Whitey Mimi. Medyo may kabigatan nga itong dala kong solar at itong dala kong basket kasi nga nandyan lahat yung aming mga pagkain. Kaya naman pagkarating ko dito sa bahay kubo, agad ko naman binaba itong dala kong solar at pumasok lamang ako dito sa loob ng bahay kubo para kumuha ng pagkain ng manok. At binigyan ko lamang ng konting pagkain itong mga alaga kong manok dahil nga ay ilang araw silang hindi nakakain dito. Puro mga lago na lang yung kinakaon nila. At habang nagpapakain naman ako dito na alaga kong manok ay napansin ko naman yung isang puno ng sitaw. Aba, may bunga na. Ilang araw na lang nga ang bibilangin yan at matutula na rin natin yan dito sa bahay kubo. At pagkatapos, agad ko naman binuksan itong dala kong solar at tiningnan ko kung okay ba ang laman. At nung paglabas nga ng solar ay grabe, sobrang laki talaga. Pati panel niya, mga kamasil, ay sobrang laki na rin. At nasa 5,000 mAh nga pala ito, mga kamasil. Grabe, sobrang liwanag na dito at matagal malubat. Kaya mamaya abangan nyo kung gaano siya kaliwanag. At bago nga matapos ang vlog na to, gusto ko lamang i-shoutout yung laging nag-share na aking mga vlog. Halos mapuno na yung kanyang Facebook kakashare na aking mga videos. Kaya naman, shoutout po sa iyo, Sir Joel Marcelino. Fast forward nga tayo, after ko lamang ma-install yung solar dito, agad ko naman nilagay sa may puno ng inyam. At dahil medyo mahaba nga yung wire ng solar na ito, kaya naman dito ko na lang nilagay sa bubong itong panel. At dito ko na lang din nilagyan ng pako para naman kahit umulan bumagyo ay hindi siya matatangay o ay perfect man din. At dahil nga hindi ako komportable doon sa solar na pinaglagyan ko kanina, kaya naman agad akong umakyat dito sa may puno ng inyam sa taas talaga mismo para naman ilangsang ko doon sa may sanga banda para mas taas-taas talaga yung abot ng liwanag ng ating solar. At dito ko na lang din pala nilagay. At habang nilalagay ko nga dito, aba, nagcha-charge na. Eh, di tuwang-tuwa na naman si Kamasil. At nung okay na nga at na-install ko na ng mas maayos, syempre bumaba na rin ako dito sa may puno ng inyam. Alangan naman ano pang gagawin ko dyan sa taas, ay bongga man din. Dito ko nga sana ilalagay yung isang solar sa may papag namin banda sa may puno ng inyam. Kaso nga lang, hindi pala ako umiinom kaya naman nilipat ko dito sa may puno ng babalod kasi kadalasan doon sila nagtatambay kapag may mga bisita ako dito na umiinom. Kaya pinag-isipan ko talaga na mas mabuti kung saan ko banda ilalagay yung solar para naman abot na abot yung liwanag doon sa may bahay kubo. At syempre para makita na rin yung mga tao na dumadaan dito kapag gabi. Baka bahuyo na naman kita o baluon, ay hirap ron. At nung naikabit ko na nga ng mas maayos, syempre susubukan natin dyan kung maliwanag. Aba, pagkapindot ko ng remote ay maliwanag talaga. Napakaganda. Meron na namang liwanag dito sa bahay kubo. At hindi na tayo mahirapan kapag magluluto tayo dito kapag gabi. At masarap na matulog dito kasi nga maliwanag na, di ba? Ay perfect man din. Kita nyo naman kung gaano kaganda yung pagka-set up ng ating solar dito sa may puno ng babalod. Kaya naman after naman ng ilang oras na pag-aantay ay gumabi na rin pala dito sa bahay kubo at grabe, sobrang liwanag na talaga. Alas 5 pa lang ito ng hapon pero makikita nyo naman na talagang maliwanag na itong solar. Kaya naman pagkapatak ng alas 7 ng gabi, ayan, maliwanag na. Perfect man din. So yung mga kamasil, tapos na tayo magkabit ng ating mga nabiling solar at nakapag-harvest na rin tayo ng avocado. Ngayon naman, isa-shoutout natin yung mga nag-comment nung nakaraang vlog natin. So yun, shoutout nga pala kay Raymond Orby from Taguig City at shoutout din po pala kay Eunice Santiago Tabona Espera, GM Francisco Di Mapilis, kay Kalmado Vlog. Ay, shoutout din po pala kay Jerry Salibio, kay Rian TV, shoutout din po. Veronica Villanueva na lagi daw nanonood ng aking vlog from Occidental Mindoro. So yun lang po mga kamasil, yung mga nag-comment ng mga nakaraang vlog natin. Ayan, pasensya na kayo mga kamasil, kakatapos na natin magkabit na no, kat, ano, sobrang pawis. Ayan yung nag-charging na oh. Oh, ay perfect man din. Tapos ito mga kamasil oh. Ito yung ating solar na isa. Ayan. Sa mga solid supporters natin dyan at mga shoutout natin at sa gusto pang magpa-shoutout, comment lang po kayo dyan sa comment section. Ayan, sa mga iba po na sabi nila, ayan, follow na lang nila ako kasi hindi ko sila na shoutout. Sa sobrang dami pong nagko-comment dito sa ating Facebook page, ay hindi po natin makikita agad yung mga nagpapa-shoutout at yung mga nagko-comment. Kaya pasensya na sa mga solid supporters natin dyan na hindi ma-shoutout. Kung hindi ka man na-shoutout ngayon, comment ka dyan sa comment section, gamitan mo ng hashtag Kamasil TV para makita ko kaagad. So yun lang. Bye bye and peace out. Ingat palagi.